Magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan at malulusog. Ngayon po ay samahan niyo po ako sa aking vlog sa araw na ito. Gagawa po tayo ng kalderetang baboy. Ngayon po, bago po natin siya iluto, dapat po ay i-marinate po muna natin sa kalamansi, 8 kalamansi, bawang, isang buong bawang, 1/4 cup na toyo, at isang bote ng Sprite. Imamarinate po natin siya ng 1 hour, pero mas maganda po kung overnight. Pero nais ko na po siyang ipakita sa inyo kung paano po ang niluto. So, imamarinate po natin. So, lagay po natin ang kalamansi, isang buong bawang, 1/4 cup na toyo. Haluin. Malinis po ang aking kamay. Hinugasan ko muna siya bago ko po siya nilamas sa toyo, kalamansi, at bawang. So, ibababad po natin to. Isabay na rin po natin ang Sprite para po mag-absorb na po yung kanyang lasa. Okay po. Babad po natin siya hanggang lumubog po yung karne. Okay, ito pwede na po. Itong isang boteng maliit yung mismo, Sprite mismo po. So, ibababad po lamang to ng isang oras. Pagkatapos po ay pwede na po siyang i-marinate. Ngayon po, ihahanda ko ang mga ibang ingredients para ipakita sa inyo kung ano pa po ang ingredients na ating gagamitin. Okay po. Magandang hapon po muli sa inyo. Nagbabalik po ako muli sa ating vlog na Kusina ni Sylvia. Paki-like and share po ninyo at paki-subscribe na rin po. At kung meron po akong advertisement, paki-continue na lang po para sa ekonomiya. Huwag niyo na lang pong skip. Okay po. Marami pong salamat. Sana po ay magustuhan ninyo ang aking iluluto sa araw na ito. At sa mga bagong kasal o sa mga estudyante na rin magiging maayos po ito at matututuhan ninyo ng madali ang aking iluluto sa araw na ito dahil simple lang po siya. Ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung ano po ang mga ingredients ng ating kaldereta. Okay po. Unang-una po ay bawang.
Naggawa po ako ng maraming bawang para pag sa susunod na pagluluto hindi ako magagahol sa oras at I can save time po. Okay, bawang po. Sibuyas. May sibuyas po tayo. Sibuyas. Bell pepper. Patatas, dalawang patatas lang. Dalawang bell pepper. Isang carrots na malaki. Hiniwa ko ng pa-cubes. Ganun din po ang patatas, pa-cubes lang po. Sibuyas po, dalawang piraso. Tamang-tama lang po ang pagkakahiwa. At saka meron po tayong liver spread po, kahit na anong brand, para po ihalo mamaya pag malapit ng maluto. Lalagyan din po natin ng keso para po mas malinamnam. Ngayon po, lalagyan din ng tomato sauce. At lalagyan ko ng pasas para maging special. Okay po. Lalagyan din ng konting tubig at asukal po. Ngayon, pag kulang po, dadagdag tayo ng mga pampaalat gaya ng toyo. Okay po. Ngayon, mag-umpisa na tayong magluto. I-sear po muna natin ang ating karne. I-sear para po hindi siya madurog mamaya. Okay po. Huwag mo muna ilagay ang sabaw. Yun lang po muna ang karne. Na-marinate ko na po to. I-sear na lang po muna. Pagka na-sear na po, hanguin. Pagkatapos po, isusunod na natin yung mga ibang ingredients sa paggigisa. Igigisa po natin. Bawasan natin yung sabaw. Baka hindi siya babawasan ko lang po yung napasok na sabaw. Okay, isi-sear po natin siya, pero dapat po walang sabaw muna siya. Babawasan ko lang po ng sabaw. Bubuhos ko sandali. Yan po ah. Kikita po niyo. Para mabilis siyang ma-sear. Okay po. Alisin muna natin. Hayaan muna natin maano yung sabaw. Tapos lagyan po natin mamaya konti ng karne, ng edible oil po. O cooking oil. Lagyan ng cooking oil. Konti lang.
Gawin po natin mataas ang temperatura ng ating kalan para mabilis po siyang maluto. Ayan po. Sisir lang ng konti. Takpan para hindi tumalsik. Ngayon po yung natirang sabaw niya, yung pinagbabara natin o pinagmarinate, yun po ang magiging sabaw mamaya pagka medyo luto na po. Hahayaan po natin lumabas ang sabaw o ang katas ng karne dahil maganda rin po yun para madali siyang maluto. Ayan po, meron po siyang konting sabaw. Ayan po, may konting sabaw. Kaya pababayaan natin siyang matuyo ng konti. Tapos mamayang konti, pagka nawala ng sabaw, hahanguin na po natin. Para medyo malambot na po yung karne. Ngayon nga po ay medyo dry na po siya, kaya hahanguin na po natin ang ating karne. Dry na po. Pwede na po tayo maglagay ng mantika ulit. Na-absorb niya yung mantikang nilagay ko, kaya maglalagay tayo ng bagong mantika. Dito rin tayo magluluto sa parehong kawali. Hindi na natin hugasan dahil pwede naman natin, para yung lasa ay andoon pa rin. Yung pinagprituhan ng aking baboy kanina. So, lalagyan na natin siya ng bawang. Ganyan po karami bawang. Anyway, may bawang na rin po yung kanina. Kaya kahit ganyan lang kadami yung bawang. Pag medyo naamoy-amoy na po ninyo na yung aroma ng bawang, pwede na pong isunod yung sibuyas. Ayan. Pwede na pong isunod yung sibuyas. Halu-haluin lang po. Pag nakita niyo pong medyo luto na ang sibuyas, pwede na pong ilagay ang karne.
Ayan po, oh, medyo lanta-lanta na po yung karne niya. Ayan, oh, lanta na. At may amoy na siya, may aroma na siya. Okay, lagay na po natin to. Yung karne niya na ating pinirito kanina. Papalambutin po muna natin siya. Tapos saka po natin ilalagay yung ibang ingredients katulad ng tomato sauce. Kasi pag nilagay together agad ang tomato sauce, baka hindi maigisa mabuti. So, igigisa mabuti po muna. At ilalagay po natin ang pinagbabaran natin kanina. Yan. Papalambutin po natin ang ating karne. Maglalagay po tayo ng laurel. Wala ako laurel. Takpan muna natin. Wala po ako ng laurel. Lagyan natin ng laurel para mabango ang ating kaldereta. Mga after 5 minutes po, pwede na ilagay yung tomato sauce kasi para medyo malambot na po yung karne. Tingnan po natin kung malambot na po ang karne. Okay? Pwede na rin po siya. Medyo malambot na. So, pwede na po ilagay ang tomato sauce. Yun po ang technique para hindi po matigas ang karne kasi ang tomato sauce maasim. Lagyan na natin siya ng tomato sauce. Ilalagay po natin lahat ang isang sachet. Tama-tama lang po sa isang kalahating kilong karne. Yung pinakamaliit na tomato sachet po ang binili ko. Haluin.
Ayan po. Papalambutin pa natin siya ng ilang minuto. Dagdagan natin siya ng isang cup na water. Ayan, isang cup lang. Tapos pagkakulang, mamaya tayo magdadagdag. Papalambutin muna natin ang karne. Hayaan kumulo. Ngayon po ay i-check na natin kung malambot na po ang karne. Check po natin kung malambot na siya. Kurutin. Matigas konti. Pwede rin pong tikman kung tama na ang lasa. Ngayon po ilalagay natin yung cube. Isang cube lang po. Medyo matigas pa po siya. Dagdagan natin ng konting toyo para may kulay. Konti lang po, isang ganyan lang. Para may kulay. Medyo light siya. Tapos pabayaan kumulo. Konti na lang na ano po, medyo malambot na po siya. Ayan, konti na lang. Lagay na po natin yung bell pepper para magkaroon ng masarap na amoy. Para mag-absorb po siya. Ayan po. Tagal talaga magpalambot ng buto. So, babalikan ko po kayo pagka medyo okay na po at malambot na.
Kitchen na tubig ka.
Ay, ito magsalita. Okay, ngayon po ay check natin kung ang ating karne ay malambot na. Okay po. Sandali lang po. Buksan natin ang kaldero. Okay. Medyo malambot na siya. Malambot na po. I-test natin kung malambot na nga siya. Makukurot na. Makukurot na po siya. Lagay po natin ang liver spread. Ayan. Isang maliit na lata lang po ito. Para po siya ay lumapot. Malambot na. Mamayang konti malapot na yun.
Okay po, sandali lang. Lagay na po natin ang patatas. Pagtapos po, isabay na rin ang carrots. Haluin. Mamaya po lalapot ito kapag ka wala nang masyadong sabaw. Lagyan natin ng keso para mas malasa, mas malinamnam. Ilagay na rin natin ang pasas. Konti lang. Dagdagan. Yan. Tapos, pwede nang tikman. Yan. Pahayaan na lang natin siyang kumulo ulit ng ilang minuto. At pagkatapos niyan ay pwede na tayong kumain. Okay po, papakuluan lang muna natin siya ng ilang minuto para lang po lumambot yung mga patatas at carrots na nilagay natin. Titikman po natin kung ayos na po ang lasa. At kung ano, lalagyan po natin ng asukal. Mamaya, tikman muna natin. Okay? Lalagyan ko lang ng konting asukal para hindi masyadong maasim. Tikman muli. Pakuluan po hanggang lumambot ang mga patatas at carrots. Ngayon po ay i-check natin kung malambot na po ang lahat ng ingredients katulad ng patatas. Tingnan natin kung malambot na siya. Medyo matigas pa. Ang carrots. Ang carrots, tingnan natin. Malambot na ang carrots. Ang karne, malambot na din. Okay. Titikman po natin kung tama na ang lasa. Dadagdagan po natin ng konting patis. Kasi po medyo matabang.
Konti lang po ang ilalagay ko. Yan, konti lang po. Yan. Baka naman umalat. Okay, tikman muli kung tama. Okay na. Papaliitin lang natin yung kanyang asukal, kanyang sabaw. Medyo matigas pa ang konting lambot pa po ng patatas at konting pabawas ng sabaw para mas malapot po siya. Mga 10 minutes na lang po. Ngayon na, titingnan natin kung malambot na siya at medyo nabawasan na po ang sabaw. Okay, nabawasan na po yung sabaw, kaya pwede na po rin siyang hanguin. Pero tingnan muna natin kung malambot na ang patatas. Malambot na po. So, okay na po to. Tikman natin kung okay. Ganyan po, hindi po dapat masyadong masabaw. Ganito lang po dapat ang ating kaldereta. Ganyan lang po siya. Huwag masyadong masabaw. Titikman natin kung tama ang timpla, ang karne, ang patatas at carrot. Hinaan ng apoy para hindi masunog. Tikman muna natin ang lasa. Okay. Ang karne, malambot. Malambot ang karne. Ang sabaw, tama lang ba? Tama lang po. So, luto na po ang ating kaldereta. Ito po yun, ang kaldereta.
Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking niluto ngayong araw na ito, ang kaldereta. Ang mga sangkap po ay marinated na baboy. Minarinate ko po siya sa bawang at saka sa toyo, Sprite. Tapos po, itatabi lang po siya, set aside po ng 1 hour o kung gusto nyo po overnight para mas malasa siya pagka ginisa na ninyo. Ngayon po, meron ang panggisa natin, bawang, sibuyas, tapos po yung tomato sauce. Nilagyan ko rin po siya ng cubes. Pwede rin po chicken cubes or beef cubes or pork cubes po. Kasi lagyan ko siya ng keso para mas malinamnam at saka pasas. Tsaka po ng liver spread po, kahit na anong brand. So, pinalambot, sinir po muna natin ang karne para mas hindi siya masyadong matigas o hindi masunog habang niluluto. Nilagyan natin ng konting sabaw. So, yan po ang way na pagluluto ng kaldereta. Sana po nagustuhan ninyo itong aking niluto ngayon. At madali lang naman po siya. So, sa susunod po ulit, gagawa ako mamaya ng broccoli in oyster sauce. Okay po? Marami pong salamat sa inyong panonood. At sana nagustuhan po ninyo ang aking niluto sa araw na ito. At magkita po tayo muli. Paki-like and share po at paki-subscribe na rin po ang channel ni Kusina ni Sylvia. At huwag na po niyo skip kung may advertisement po. Salamat po. Maraming maraming salamat at God bless us po. Mabuhay!